Pagnaog nay, kay ini ako gain ako content nay kung sino mo sakay sa ako tricycle, free pamasahe.
Hi, hello. Ha?
Ako ibalik ang imo kwarta.
Hello, oy.
O kay kay na laong ko kung sino mo sakay, balik ako tagdos, libre na sila pamasahe. Ako ibalik ang ija kwarta guys sa pagpalit ng saging.
Ay, <laughs> Iya kita ba yun?
Isa lang saging, ija pa ang kwan.
Ala, salamat.
Kwarta oh. Salamat nay sa imong pagpalit to.
Bilog, Kagusok, thank you.
Thank you nay.
Hala, oy, thank you.
Thousand years later.
Oh, mga gusok, challenge mga kagusok no. Kung sino mo sakay sa ako, mo ibalik na yung saging tagdos ang isa. Isang piraso, two pesos lang mga kagusok. Ang challenge niya kagusok, pagbaba niya, hindi na siya magbabayad. Ito ang ibayad niya, two pesos. Dito minimum po dito sa Surigao, eleven pesos ang pamasahe dito po. Ang kantidad two pesos lang po. Mangita tayo dito ng tao na magbili ng saging. Hindi ko magsabi na free na siya ng pamasahe. Yan mga kagusok, shout out.
Kaya, kaya.
Ano nay? Ah, sakayan.
Nga sa pantalan no, no?
Oh. Dili mo sakayan kay na di, di ka makasakay. Kay mga driver,
Pwede ka nang kuhan ka ng mga tricycle na para ano man.
ang mga driver ang tuod ng sakayan.
Kung tawag terminal.
Kaya mo sa Pantalan Uno.
Ah.
Kay mga tao, mga driver diyan naanad ng sakayan, sakayan. Nene ako balikan na tag dos ra na isa nay.
Ay, ako. Senyorita na, no?
Oh, senyorita nay.
Ah.
Pwede sa kunay kay kamo ni ako baligya negosyo. Extra income na ako nay.
Baka, kuhan kini, no?
Ha?
Kini, no?
Inodoro na ako nay tag piso, ah, tag piso. Tag dos nay.
Saan na yak?
Pwede pwede sa kunay. Kay ako negosyo man nay kay wala ako kwarta extra income na ako nay tag dos. Ano nay tag dos ra isa nay.
Iya, mo gamit niya niya na. Day, day si ba?
Ay, salamat kay sinsyo si nanay.
Okay, sino? Aga, okay, teo.
Ah, yes mga kagusok, may sinsyo ni nanay. Makapalit na si nanay og saging. Pagkuha nanay, pagpili nay, saging ra tagdos.
Ah, nagkuhan manggaling ka nag-reels ka, oh.
Yan mga kagusok. Yan, two, three, four, five.
Ora. Okay, sab.
Oh, amo na to extra money.
<laughs>
Oh, paka pakapin na isa.
Basta nagbayad na ako tanan.
Tagdos na nay. Extra income ra. Yan mga kagusok. Alina na ko guys. Ya, kabayo si nanay kay sa Tano.
Yes, na.
Yan mga kagusok.
Eh, thank you. Salamat, Kagusok Bilog.
Ayaw sa pagnaog nay, kay ini ako gain ako content nay kung sino mo sakay sa ako tricycle, free pamasahe.
Hi, hello. Ha?
Ako ibalik ang imo kwarta.
Hello, oy.
O kay kay na laong ko kung sino mo sakay, balik ako tagdos, libre na sila pamasahe. Ako ibalik ang ija kwarta guys sa pagpalit ng saging.
Ay, <laughs> iya kita ba yun?
Isa lang saging, ija pa ang kwan.
Ala, salamat.
Kwarta oh. Salamat nay sa imong pagpalit to.
Bilog, Kagusok, thank you.
Thank you nay.
Hala, oy, thank you.